Hello, kamusta? Ako si Miguel ng Comprehensible Tagalog Podcast. At ngayong araw, pag-uusapan natin kung paano ba talaga mag-i-improve, paano ba matuto magsalita sa Tagalog. Kasi kung nakikinig ka ng podcast ko, siguro nasa intermediate level ka. Ibig sabihin, naiintindihan mo yung mga sinasabi ko. Pwedeng konti, pwedeng madami, pero naiintindihan mo. Tapos baka meron kang problema. Baka iniisip mo, bakit naiintindihan ko siya? Pero hindi ko kaya magsalita. Hindi ko kaya gumawa ng mga sentence. Hindi ko kayang kausapin yung asawa ko. Hindi ko kayang kausapin yung nanay ko. Bakit ganun? Pero naiintindihan ko yung podcast. Naiintindihan ko yung mga video sa YouTube. Ano yung pwede kong gawin? So sa tingin ko, merong dalawang bagay na pwedeng gawin. Dalawang konkretong bagay na pwede mong gawin at simulan ngayong araw. So yung dalawang bagay na yun, una, kailangan magkaroon ng tamang mindset, tamang pag-iisip. Pangalawa, kailangan magkaroon ng tamang paraan ng pagpa-practice. Okay, so yung una, ano ba yung tamang pag-iisip tungkol dito? Ano yung tamang mindset? At ano yung maling mindset? So ito, karaniwang sitwasyon sa mga estudyante ko. Meron silang pamilyang Pilipino. So lumaki sila na naririnig o narinig ng konti o ng madami yung Tagalog. So na-expose sila, naiintindihan nila. Pero hindi sila nagsalita nung bata sila. Kasi Ingles yung ginamit nila nung bata sila. So yung problema, bakit naiintindihan ko lahat pero hindi ko kayang magsalita? Ang hirap. So sa tingin ko, yung tamang mindset dito, kailangan mong pansinin at isipin na maraming taon kang nakinig sa Tagalog. Sobrang daming input, Kaya magaling yung pag-intindi mo. Kaya ang dami mong naiintindihan. Pero yung output, meron bang practice? Ilang taon ba yung practice ng output mo? Ilang taon ka bang nagsalita sa Tagalog? So siguro, mas konti kumpara sa input. So sa tingin ko, yung tamang mindset, alalahanin natin na yung pagsasalita, isang skill. So kailangan din i-develop. So kung nagpa-practice ka ng input, kung meron kang taon-taon na madaming input, kailangan din ng practice. Kailangan din maglaan ng panahon para mag-practice magsalita o mag-practice magsulat. Pero yung comprehensible input, hindi ibig sabihin na walang tulong sa output. Kasi sabi ni Stephen Krashen, isang linguist, isang profesor at eksperto sa second language acquisition, sabi niya kung marami kang input, kung matagal kang nakinig sa lingwahe bago magsalita, magiging natural yung lingwahe sa'yo at epektibong paraan yon para ma-acquire mo yung lingwahe, para makuha mo yung lingwahe. At meron siyang tinatawag na silent period. So ito yung panahon na puro input ka o mas madaming input kumpara sa output. So tulad ng sitwasyon na kinuwento ko, kung magulang mo Pilipino o asawa mo Pilipino, marami kang exposure. So hindi sayang yon. Hindi sayang yung madaming input at wala masyadong output. So, yun yung tamang mindset. Okay, kailangan ko ng output. Kailangan ko mag-practice. Kailangan ko mag-effort. So, pag-usapan natin, paano ba? Anong kailangan kong gawin para mag-practice ng output? Kailangan mong magsalita sa Tagalog. So, pwedeng meron kang tutor sa Tagalog, halimbawa sa iTalki, pero yung mahalaga, sabi ni Rod Ellis, isang linguist, kailangan meaning-centered yung pagpa-practice. Ibig sabihin, kung nakikipag-usap ka sa tutor mo o sa asawa mo sa Tagalog, Konti lang yung mga pagtatama. Konting correction lang. Yung mahalaga na pwede mong sabihin yung gusto mong sabihin at hindi lahat-lahat kailangan i-correct ng tutor mo o ng kausap mo. Ibig sabihin, kailangan yung grammar pero hindi yon yung pinakamahalaga. Mas mahalaga yung pakikipag-usap at nagkakaintindihan kayo. Yung isang issue doon, kung yung asawa mo o yung nanay mo o kaibigan mo walang pasensya o hindi naman tutor, so baka hindi siya sanay sa tao na nag-aaral ng Tagalog. So baka i-correct niya lahat-lahat ng mali mo. At pwedeng nakaka-discourage at hindi epektibo. Kaya mas okay magkaroon ng tutor, pero hindi din lahat ng tutor magaling. Iba din yung paraan ng iba. Pero paano kung wala kang kakilala o wala kang tutor online? Anong pwedeng gawin mo? So, bukod sa AI, hindi muna natin isasama yung AI. Pero ngayon, kailangan mong magkaroon ng imahinasyon. Parang kailangan mong mag-isip ng mga eksena o ng sitwasyon na pwede mong gamitin yung Tagalog. So, depende sa layunin mo. Halimbawa, kung sa totoong buhay, mahilig ka sa sports at sa native language mo, sa Ingles, laging sports yung pinag-uusapan nyo. Laging sports yung kinikwento mo. So, pwede mong i-practice, paano ko ba ikikwento yung sports sa Tagalog? O paano ko ba ikikwento yung paborito kong manlalaro sa Tagalog? Kung mahilig ka sa pelikula, paano ko ba ikikwento na, oh, ito yung paborito kong pelikula kasi ganito. Kung mahilig ka sa pelikula, paano mo ba ikikwento na, oh, yung paboritong pelikula ko yung Mulholland Drive ni David Lynch kasi Maganda yung kwento kasi kakaiba yung storya. So, sa tingin ko, kung relevant yung topic, kung interesante yung tema para sa'yo, at kung totoo na pwede mong gamitin sa totoong buhay, mas magiging interesante yung pagpapractice mo. Kung pupunta ka sa Pilipinas, ano yung mga sitwasyon na pwede kang magsalita ng Tagalog? So, kung pupunta ka sa bar, gusto mong makipag-small talk sa bartender, ano ba yung pwede mong sabihin? Ano ba yung kadalasan sinasabi mo sa Ingles? So, nagtatanong ka ba tungkol sa trabaho? Nagtatanong ka ba tungkol sa lengguwahe? Ibig sabihin, mas okay kung mas targeted yung mga sitwasyon na pinapractice mo. Tapos, pwede mo ring i-practice yung pang-araw-araw. So, kasi madalas yung mga pinag-uusapan natin, halimbawa, oh, anong ginawa mo kahapon? Anong gagawin mo mamaya? So, kailangan matutunan mo ikwento yung ginawa mo kahapon o ginawa mo noong isang linggo o yung ginawa mo noong bumiyahe ka sa Pilipinas. At okay din i-practice yung plano mo. Ikwento yung plano mo. So, ibig sabihin, imbis na practicein mo yung conjugation table, mas okay, sa tingin ko, practicein yung eksena, yung sitwasyon. So, mag-practice ka ng past tense. Ikwento mo yung huling bakasyon mo o ikwento mo yung ginawa mo kahapon. Kung gusto mo mag-practice ng object focus, so ikwento mo paano magluto ng pasta. Ikwento mo paano gawin yung ginagawa mo sa trabaho. Ganon. At dahil meron ng mga large language models, halimbawa yung ChatGPT, madali silang, pwede ka nilang tulungan gumawa ng mga eksena. Pwede silang makipag-roleplay sa'yo. Tapos, pwede mong pansinin, ano ba yung mahirap para sa akin? Ano ba yung mga sitwasyon na kapag yun na yung tema, mahirap na? O kapag yun na yung grammar structure, mahirap na. So dahil sa pagpa-practice mo, mapapansin mo ano ba yung mga kahinaan mo, di ba? Tapos, isa na lang, huli na lang, Ipapaalala ko lang yung affective filter hypothesis ni Stephen Krashen na kailangan yung pagpa-practice mo, relax, positibo, kasi pwedeng mas mahirapan kang mag-acquire ng lengguwahe kung merong kaba, kung natatakot ka, o kung hindi ka komportable. So, mahalaga yung pagpili mo ng kaibigan na nagtatagalog o yung tutor mo na nagtatagalog. Mahalagang desisyon din yun. Kasi kailangan may suporta, kailangan sinusuportahan ka. Hindi lang sa lengguwahe, pati sa emosyon. Yun lang. Salamat sa oras mo. Sana makapag-practice ka magsalita sa Tagalog. Kung may tanong ka, pwede mo akong tanungin. Mayroong transcript at may Patreon kung gusto mo suportahan itong podcast. Salamat at paalam.